Pumatol ako sa pulis na may asawa at nangako siya na hihiwalayan niya yon para sa akin. Hi, isi-share ko lang ang aking story. Na in love ako sa pulis na may asawa. Pero bago ko pa nalaman na may asawa ito, umabot na kami ng 1 month at napamahal na ako sa kanya ng sobra. Nung nalaman kong may asawa siya, humalo yung lungkot at galit ko sa kanya, pero hindi ko siya kayang hiwalayan. Sinabi niya ako pag may problema kaming dalawa, nakakatikim ako ng sampal sa kanya at mga masasakit na salita. Pero bakit hindi ko pa rin siya kayang hiwalayan? Siguro napamahal na ako sa kanya ng sobra kaya ganun. Dumating yung mga araw na umuuwi siya sa kanyang asawa. Sobrang sakit sa akin pero di ko magawang magreklamo kasi hanggang dun lang talaga ako, second option lang ako. Ang mas malala pa, gumamit pa ulit siya ng ibang babae. Ang masakit lang sa akin, kaibigan ko pa si girl. Gusto kong magalit sa sarili ko kasi ba't di ko siya maiwan-iwan kahit ang dami niya nang nagawang mali sa akin? Tinatanong ko yung sarili ko, nagkulang ba ako? Di pa ba ako sapat? Binigay ko naman lahat? Hanggang sa dumating yung napagod na ako. Sinubukan kong makipaghiwalay, hindi ko na siya nire-replyan sa mga chat niya, nagmamakaawa siya sa akin, at ako naman yung naging marupok kasi akala ko magbabago na siya. Hanggang sa dumating yung araw na tinanong at iniyakan ko na siya. Tinanong ko siya na hanggang dito na lang ba ako? Magtatago na lang ba ako lagi? Pero ang sabi niya sa akin, magtiis daw muna ako kasi aabot din daw kami sa panahong gusto kong mangyari. Tinanong ko rin sa kanya na paano kung malaman ng asawa mo na may relasyon tayo. Ang sagot niya lang sa akin is wala raw siyang pakialam, ipaglalaban niya raw ako kahit anong mangyari. Hanggang sa dumating na yung araw na nalaman na nga ng asawa niya ang lahat. Nag-away sila ng asawa niya at simula nun ay di na siya nagparamdam. Binlock niya ako sa lahat ng accounts niya. Hanggang ngayon durog na durog pa rin ako. Any advice naman po kung anong gagawin ko? Aasa pa ba ako na babalik siya o magmo-move on na lang ako? From Sender Miss.